Samantala, sa kampo ng M I L F sa Maguindanao magtutungo ngayong Lunes si Pangulong Aquino. Yan ay para ilunsad ang socio-economic program ng gobyerno para sa mga komunidad ng M I L F doon. Saksi si Teresa Andrada.
Our countrymen.
Nito lang Oktubre, sinabi ng gobyerno at ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F na ang paglagda nila sa Bangsamoro Framework Agreement ay simula pa lang ng mahabang proseso ng pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao. Kaya naman bilang bahagi pa rin ng pag-abot sa mga kababayan nating Muslim, personal na ilulunsad ni Pangulong Noynoy Aquino sa Lunes ang isang programa para sa kanila sa loob mismo ng kampo ng M I L F sa bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao. Yan ang Sajahatra Bangsamoro, isang programang tutuon sa pagbibigay ng serbisyo medikal, pang-edukasyon at pangkabuhayan sa mga komunidad ng M I L F. Ilan sa mga aktibidad na ikakasa ay ang pamamahagi ng mga PhilHealth Card, mga educational scholarship mula sa DepEd at C H E D at basic skills training mula sa TESDA.
We acknowledge the fact that the problem in Mindanao is not just ideology, it's also economic. We need to make sure that there is value to you joining and coming forward and becoming part of mainstream government.
Dadalo sa okasyon si M I L F Chairman Alhaj Murad, mga miyembro ng M I L F Central Committee at mga M I L F Freedom Fighter. Gayunman, hindi lang daw para sa M I L F kundi bukas din sa iba pang komunidad sa Mindanao ang programa na tatagal ng isa't kalahating taon. Tiniyak naman ng Malacanang na patuloy ang koordinasyon ng gobyerno at ng M I L F sa aspeto ng seguridad para sa Lunes.
This program on the signing of for witnessing this historic moment, for supporting the games and endeavors of peace building, and for helping to
I'm pretty confident of that. I think uh, the, the cooperation between government and the M I L F with regard the treatment of Umbra Kato has been has been ongoing since the time nung nang ano when when he attacked. Even in fact, since the time when he started saying that um, he was not going to be following the M I L F uh, in the matter of the peace process.
Patuloy naman ang pag-monitor ng gobyerno sa bakbakan sa pagitan ng Abu Sayyaf at Moro National Liberation Front o M N L F kasunod ng paglaya ng dalawang Pilipino hostage sa Patikul, Sulu. Ngayong gabi, magsasagawa raw ng final assault ang M N L F sa Abu Sayyaf. Ayon kay Habib Mujahab Hashim na senior member ng M N L F Central Committee, kahit walang pahintulot mula sa gobyerno ang umano'y final assault, nakipag-ugnayan na rin daw sila sa militar para sa kaligtasan ng mga sibilyan. Itinanggi naman ni Hashim ang mga bali-balitang na-rescue na raw nila ang tatlong banyagang bihag mula sa mga kamay ng Abu Sayyaf. Teresa Andrada ang inyong saksi.